Piyang, halika, Piyang. Dali. Tayo ka dyan. Tayo. Tayo. Yan. Ay, against the light. May magic si tita sa iyo. Gusto mo magic? Ano sagot?
Opo.
Opo. Gusto mo magic?
Opo.
Oh, very good. Wait lang. Meron tayo dito. Ito. Ano to? Ano to?
Electric fan.
Electric fan. Malapit ka dito. Oo. Hawakan mo to. Ito, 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 ito. Yan. Hawakan mo yan. Mapakita mo, hawak mo. Yan. So, aandar ito kahit hindi nakasaksak. Hawak mo yan.
Wow.
Yan yung magic. Gusto mo yan? O, hawakan mo to. Hawakan mo yan. Yan. <laughs> Ayan. Sabi mo kay tita kung anong mararamdaman mo, ha? One, two, three. Okay. Ano naramdaman? Ano naramdaman mo? Ha? Ano naramdaman mo? Maingay. Ay, teka. Nahulog, gagi. Ano ba? Ano bang meron? Eh, tatry ko nga. Wait nga, tatry ko. Kung ano ba yung ano? Napapanood ko lang din to eh. Hawakan mo to. Tapos papaikutin mo. So, hindi ko alam kung anong meron. No? Paikutin mo nga, bebe. Hawakan ni Tita, dali. <laughs> Ayaw na niya. So, ako na nga lang. Hawak ko na. Pag, natatakot ako. <laughs> So, ito. Ay! Ay, may kuryente nga.